Well, wala siyang pakialam doon. Si Ryu, sa kabilang banda, ay nakatingin lamang sa mukha ng anghel, iniisip ang kanyang mga lihim na plano sa hinaharap. Pagkatapos, ang anghel, na may matamis at magalang na ngiti, ay itinaas ang kanyang maramdaming daliri at sinabi na ngayon na mukhang nandito na ang lahat, iaanunsyo niya ang quest ng ikaapat na round. Sa isang pag-flick ng kanyang kamay, lumitaw ang isang quest window sa harap ng lahat. Sa quest, nakasulat lamang, patayin ang isa't isa sa loob ng 3 oras. Ang kabuuang kalahok ay 142 at tanging 521 lamang ang makakaligtas, na nangangahulugang kalahati lamang sa kanila ang makakalusot. Nang makita ito, isang siksik at magulong kapaligiran ang bumalot sa buong lugar. Nagsimula nang magpanik ang mga manlalaro at ang anghel na mukhang excited ay nagsabi, tingnan ang mga taong ito na nagpapanik. Sinubukan niyang linawin ang kalituhan habang ikinakalat ang kanyang kamay na may mainit at banayad na ngiti. Magalang niyang ipinaliwanag na ang quest na ito ay talagang simple. Ang kailangan lang nilang gawin ay patayin ang susunod na tao sa tabi nila at voila, makakalusot sila sa round. Napakadali, di ba? Ang mga manlalaro ay tahimik na nakinig sa kanya. Pagkatapos ay nagpatuloy ang anghel sa kanyang paliwanag na sinabing kailangan niyang ipaliwanag pa. Ang round na ito ay nilikha upang bawasan ang bilang ng mga manlalaro sa pamamagitan ng pagpapapatay sa isa't isa. At hindi tulad ng mga nakaraang round, walang mga halimaw na darating. Ngayon, tumama ang realidad sa lahat ng mga manlalaro at sila ay naguguluhan, nagpanik at natatakot. Sa lahat ng mga manlalaro, isang lalaking may itim na buhok ang nagtaas ng kamay at nagtanong. Ibig sabihin, kalahati sa atin ang pwedeng makaligtas sa round na ito, kaya't lahat ay kailangang pumatay ng isang manlalaro, tama ba? Ang anghel, na may ngiti sa kanyang mukha at nakataas ang daliri sa harap ng kanyang mga labi, ay sumagot. Iyan ay isang lihim. Kung sasabihin ko sa inyo ang impormasyong ito, saan ang saya? Kaya't kailangan nilang hanapin ito sa kanilang sarili. Si Ryu, sa kabilang banda, ay nakatayo lamang, nakatingin sa anghel. Naisip niya, hindi ba ito magiging masaya? Well, ang anghel ay nagtatangkang ipakita ang kanyang kapangyarihan. Siya ay mayabang, at iyon ang pinakaayaw niya sa mga ganitong uri ng mga anghel. Well, hindi maaring baguhin ng mga anghel ang mga patakaran sa kanilang sarili. Kailangan nilang sundin ang Diyos na nagbigay ng mga utos.
Sa larong ito ng kaligtasan, ang mga anghel ay simpleng mga gabay, at ang mga perverted na Diyos ay nanonood lamang habang pinapatay ng mga manlalaro ang isa't isa, nagtatawanan, umiiyak, at kahit nagkakaroon ng sex. Sisiguraduhin ni Ryu na papatayin ang mga bastos na iyon. Habang malalim ang iniisip ni Ryu kung paano papatayin ang Diyos, ipinaliwanag ng anghel na magkakaroon din ng sistema ng ranggo. Paano ito gagana ay isa ring lihim. Pagkatapos, habang itinaas ang kanyang kamay sa kanyang bibig at may mapanlikhang ngiti, sinabi niyang medyo mapagbigay siya ngayon at magbibigay ng kaunting pahiwatig. Sinabi niya na ang mabilis na pagpatay sa isang tao ay hindi magbibigay sa iyo ng ranggo bilang number 1. Pagkatapos noon, pinagsalita ng anghel ang kanyang mga kamay at sinabi na iyon na ang paliwanag. Ngayon, maganda sanang pumatay ng isa't isa. Sa mga salitang iyon, nawala ang anghel at nagsimula ang timer ng 3 oras. Ngayon, lahat ay nakatayo sa kanilang mga lugar na parang estatwa, nag-iisip kung ano ang dapat gawin, sino ang dapat patayin, o paano ipagtanggol ang kanilang sarili. Paano sila makakapagpatay sa isang tao kahit wala silang laban dito? Talagang nakakabaliw ang round na ito. Si Yang Min, sa kabilang banda, ay nakatayo lamang na nakapangalumbaba, nakangiti, at iniisip na talagang masaya ang round na ito. Mayroon na siyang isang tao na nais patayin at perpekto ang round na ito para dito. Ang pagpatay sa taong iyon at makapasa sa round ay talagang masaya. Ang pagpatay sa taong iyon at makapasa sa round ay parang dalawang ibon sa isang palaso. Habang si Yang Min ay nalulumbay sa kanyang mga pangarap, natuklasan ni Ryu sa kanyang mga iniisip na balak ni Yang Min na patayin ang kanyang mga dating kaibigan katulad ng sa kanyang nakaraang buhay. At sa bawat buhay, si Yang Min ay naging hari ng basura. Biglang naisip ni Yang Min ang isang bagay at nagsimula siyang tumawa na may malaking ngiti. Naalala na ilang sandali ang nakalipas, nagbigay siya kay Ryu ng isang basurang itim na bato at bilang kapalit, nangako si Ryu na poprotektahan siya sa round na ito. Si Yang Min, na nagngangalit ang mga ngipin, ay nagsimula ng murahin ang kanyang mga kaibigan, sinabing hindi niya alam kung nasaan ang mga ito, ngunit tiyak na hahanapin niya ang mga ito at papatayin ng kanyang sariling mga kamay. Ngunit bago niya natapos ang kanyang iniisip, ang mga yapak na papalapit mula sa likuran ay nagbigay sa kanya ng takot. Lumiko siya, sumigaw, at nang makita si Ryu, kumaway siya at nagsabi, "Ah, natakot mo ako." Si Ryu ay nakatingin lamang kay Yang Min na walang sinasabi. Medyo naguguluhan si Yang Min at tinanong si Ryu kung may nais siyang sabihin o kailangan mula sa kanya. Si Ryu, na lumalapit kay Yang Min na may seryosong mukha, ay nagsabi na sinabi niya kay Yang Min na tutulungan siya mula sa mga target ng ibang mga manlalaro, tama? Kaya nandito siya upang gawin ang kanyang trabaho.
Habang naglalakad si Ryu, tinawag niya ang kanyang itim na pang-ani at dahan-dahan, nagsimula itong kumalat sa kamay ni Ryu. Nakita ito ni Youngmin at labis na nagulat at bigla itinaas ni Ryu ang kanyang itim na pang-ani pabalik na nag-iwan kay Youngmin na tulala. Sa isang mabilis na galaw, pinutol ni Ryu ang ulo ni Youngmin. Hindi man lang ito nakaramdam ng sakit. Ang bilis. Sa susunod na sandali, ang ulo ni Youngmin ay lumipad pabalik, ang dugo ay sumabog sa lahat ng dako at si Ryu ay nakatingin lamang dito na may malamig na tingin. Pagkatapos, ipinaalam ng sistema kay Ryu na natapos niya ang nakatagong misyon ng ikatlong round, matagumpay na inalis ang zone leader sa loob ng limitadong oras. At para dito, nakakuha siya ng isang low-rank mana stone token bilang gantimpala. Gamit ang low-level mana stone token na ito, makakakuha ng 1 hanggang 5 mana crystals. Ngayon, si Ryu, na may seryosong mukha, ay nag-iisip na nakuha niya ang gantimpalang nais niya. Pinatay niya si Youngmin partikular upang makumpleto ang nakatagong misyon na ito at makuha ang gantimpalang ito. Ngunit hindi ito ang tanging dahilan. Habang malalim ang kanyang iniisip, ang mga manlalaro ay nagulat at natakot, sumisigaw na may patay na tao. Nakita nila ang isang itim na pang-ani na pumatay ng isang tao at ang itim na pang-ani ay isang mamamatay tao. Si Ryu, sa kabilang banda, na pinanatili ang kanyang seryosong mukha, ay nag-isip na hindi matagal na ang nakalipas. Sila ang mga nag-target kay Youngmin upang patayin siya at makuha ang posisyon ng zone leader. Ngayon, nag-aakto silang mabait. Wow, anong mga hypocrites! Samantala, patuloy na pinagmumura ng mga manlalaro si Ryu, sinasabing hindi siya basta-basta makakapagpatay ng ibang tao. Wala bang kahit kaunting pagkatao si Ryu? Isa bang demonyo sa katawan ng tao si Ryu? Patuloy silang sumisigaw, si Ryu ay isang mamamatay tao. Si Ryu ay tahimik na nakatayo, pinapanood sila, at iniisip na wala silang karapatan na sabihin sa kanya ang kahit ano. Totoo, pinatay niya si Youngmin, kaya sa teknikal na aspeto, siya ay isang mamamatay tao. Ngunit hindi siya titigil sa pagpatay ng mga tao. Pagkatapos, may seryosong muka, sinabi niyang papatayin niya ang napakaraming tao hanggang sa huling round. Ngunit hindi siya papatay ng sino man ng walang dahilan. Lalo na sa round na ito kung saan wala siyang pagpipilian, kundi pumatay para sa pag-clear ng round na ito, kahit na gusto niya o hindi. Kaya't wala siyang pakialam sa iniisip ng iba. Sa kabilang banda, ang ibang mga manlalaro ay naguguluhan. May halo-halong damdamin.
Si Gangnam Style ay nag-iisip na kung magiging maayos ito, maaari niyang impluwensyahan ang mga tao na patayin si Black Scythe. Si Hottie Guy ay nag-iisip na kailangan niyang gamitin ang pagkakataong ito upang pabagsakin ang imahe ni Black Scythe. At si Stone-Face Guy ay nag-iisip na kung sabay-sabay silang umatake kay Black Scythe, kahit siya ay hindi makakagawa ng anuman. Si Sisi Guy ay nag-iisip na hindi nila dapat hayaan na maging zone leader si Black Scythe, kaya kailangan nilang pigilan siya sa anumang paraan. Si Ryu, gamit ang kanyang inner thought skill, ay nakikinig sa iniisip ng lahat at siya ay humalakhak ng bahagya, sinasabing akala nila ay nahuli na nila siya. Anong biro? Sa kabilang banda, ang mga manlalaro na nakikita si Ryu na nakangiti ay nagalit. Sa mga inis at galit na reaksyon, nagsimula silang sumigaw kay Ryu habang itinuturo ang kanilang mga daliri, sinasabing, "Akala mo ba ay isang biro lang ito? Isa ka bang psychopath? Nagtatawanan ka pagkatapos pumatay ng tao tulad ng isang malamig na mamamatay tao." Sa sandaling iyon, isang malakas na abiso ang nagbigay takot sa lahat. Ipinahayag ng sistema sa lahat na si Black Scythe ay naging bagong zone leader. Nang makita ito, ang lahat ay naging nerbiyos at nagpanik, iniisip na hindi ito magandang balita. Para itong pagbibigay ng baril sa isang taong sobrang mapanganib na. Ano ang dapat nilang gawin? Si Ryu, sa kabilang banda, ay nakatayo na may kumpiyansang ngiti at nakapangalumbaba na nag-aasar. Sinabi niya sa lahat, "Anong problema? Bakit hindi na kayo sumisigaw, ha? O bigla kayong natakot ngayon na ako na ang zone leader?" Pagkatapos ay humarap si Ryu kay Sisi Guy, patuloy ang kanyang pang-aasar. Sinabi niya, "Oh, halika, kung natatakot ka, ibig sabihin hindi ka pa nakakuha ng klase hanggang ngayon. Iyon ang tanging dahilan kung bakit ang isang tao ay natatakot sa akin pagkatapos kong maging zone leader." Nang marinig ito, lalo pang naging nerbiyos si Sisi Guy. At sa nanginginig na boses at naguguluhang mga salita, sumagot siya, "Anong kalokohan ang sinasabi ni Ryu? May klase na siya at hindi siya natatakot." Sa sandaling iyon, sumigaw ang stone-faced guy mula sa likuran, sinasabing tingnan ng lahat ang name tag ni Black Scythe. Nagbago ang kulay ng name tag ni Ryu. Nang makita ito, ang mga manlalaro na takot na at nagpanik ay lalo pang natakot at nag-alala, iniisip, bakit nagbago ang kulay ng name tag ni Ryu? Nakakuha ba siya ng isa pang makapangyarihang skill? Napagtanto ni Ryu na ang kanyang name tag ay nagbago mula puti patungong pula. Well, ito ay dahil sa mga round na ganito. Ang mga nickname ng mga manlalaro ay nagiging pula kapag pumatay sila ng isang tao. Mas marami ang pumatay, mas madidilim ang kulay ng name tag.
Ang pagbabago sa kulay ng nickname ay nilikha upang makilala ang mga pumatay at mga hindi. Sa kanyang mga nakaraang buhay, ang mga tao ay kadalasang pumipili na patayin ang mga manlalaro na may pulang name tag dahil mas madali para sa mga manlalaro na pumatay ng isang tao na pumatay na kaysa sa isang walang kasalanan. Isang napakadelikadong siklo ito dahil kapag may pumatay sa isang manlalaro na may pulang pangalan, magiging pula rin ang kanilang pangalan at sila ang susunod na target. Dahil dito, nagpatuloy ang mga manlalaro sa pagpatay at pagpaslang sa isa't isa. Si Ryu, na nanonood sa lahat ng mga manlalaro, ay ipinaliwanag na maaaring nag-aatubili silang pumatay sa isa't isa sa ngayon. Ngunit ito ang magiging dahilan ng pagkamatay ng marami sa loob lamang ng ilang minuto. Pagkatapos, sa kanyang malamig at seryosong tingin, sinabi ni Ryu sa mga manlalaro, "Ano ang ginagawa ninyo? Kung gusto ninyong patayin ako, dumaan na kayo. Wala akong buong araw dito at kung hindi kayo dumarating, ako ang lalapit sa inyo." Nang marinig ito, muling sinabi ng lalaki na may hoodie at ng kanyang nerbiyosong kasama kay Ryu na manatili na lang siya roon, tinatawag siya na isang mamamatay tao. Nang sumagot si Ryu, medyo naiinis na. Sinabi niya sa lahat ng mga nag-aaklas na para bang siya na lang ang gustong pumatay sa mga kabataan mula pa sa simula at sila ang mga bayani na nagtatangkang iligtas ang mga kabataan. Binanggit niya kung nakalimutan na ba nila kung anong klaseng tao ang mga kabataan at kung nakalimutan na ba ng lahat ang mga taong nakasalubong ang Musclehead, ang leader ng zone sa nakaraang round, kung saan siya ay nagpaslang ng mga manlalaro, at isa sa mga iyon ay ang kabataan. Tinatanong niya kung nasaan ang kanilang kabaitan sa puntong iyon. Nang marinig ito, sila ay nanahimik, hindi alam kung ano ang sasabihin, at nagsimula silang umatras ng kaunti. Nagsalita si Ryu sa isang malalim at seryosong boses na nagsasabing ito ay isang mundo ng pagpatay o mapatay at dapat nilang malaman ang klaseng mundo na kanilang ginagalawan. Nagpatuloy siya, sinabihan silang itigil ang kanilang pagkukunwari at harapin ang realidad. Binigyang diin ni Ryu na kung may gustong pumatay sa kanya, wala siyang balak na hayaang magtagumpay ang taong iyon. Ito ang bagong realidad ng kanilang pag-iral at kailangan nilang tanggapin ito. Pagkatapos, iminungkahi ni Ryu na hindi ito ang tamang oras para magpatumpik-tumpik. Kung ayaw nilang siya ang maging leader ng zone, maaari nilang subukang patayin siya o maaari silang bumoto at magpasya sa isang bagong leader ng zone. Pinapaalala niya sa kanila na hindi ito ang panahon para sa mga ganitong hidwaan. Dapat silang tumutok sa pagtapos ng kanilang misyon o sila ay mamamatay. Sa puntong iyon, bumalik si Ryu at nagsimulang umusad, iniisip na kahit hindi niya sabihin ang lahat ng ito, sa huli ay magsisimula rin silang magpatayan, ngunit masyado ng huli noon.
Pero kung hindi siya nagsalita, magpapatuloy lang silang mag-aksaya ng oras. At kung mangyari iyon, may posibilidad na halos 90% ng mga tao ay mamamatay, tulad ng sa kanyang mga nakaraang buhay. Kahit na kailangan niyang hikayatin ang mga tao na magpatayan, hindi siya magdadalawang isip na gawin ito dahil ito ang tanging paraan upang mapanatili ang mas maraming tao na buhay. Pagkatapos, si Ryu, habang iniisip ito, ay dahan-dahang bumalik. Nakita niyang nagsimula na ang mga tao sa pagtatalo. Ang isang babae na may hitsurang Indian ay nagsabing hindi siya naniniwala na dapat silang walang ginagawa tulad ng sinabi ni Black Scythe. Tinanong niya kung bakit hindi sila dapat gumawa ng isang bagay.